Igisa lang natin saglit ang sibuyas na puti. Pag golden brown na ang parehong side ng tokwa, hanguin na ito. Unang subo, syempre, edi sa akin. Mga katara, umpisa na natin. Maghiwa na tayo ng tokwa. Hatiin lang natin ito sa gitna. Lagay natin sa isang lalagyan kung saan tayo magmamarinate mamaya ng tokwa. At pagkatapos mahiwa ang lahat ng tokwa, pwede na tayo maglagay ng 1/4 cup ng toyo. Ibuhos lang ito sa tokwa. Pagkatapos ng toyo, maglagay naman tayo ng pamintang durog sa ating tokwa para makumpleto ang ating pagmamarinate sa ating tokwa. Lagyan naman natin ito ng kalamansi juice. 6 na kalamansi ang gagamitin natin. Pigain na natin ngayon ang kalamansi sa ating tokwa na may toyo at paminta. I-marinate lang natin ang tokwa ng 30 minuto. Makalipas nga ng 15 minuto, baliktarin naman natin ang kabilang side naman ang ating mamarinate. Ito na nga mga katara, pagkatapos ng 30 minuto ng paghihintay sa ating minarinate na tokwa, pwede na natin lagyan ng harina isa-isa. Pagkatapos naman natin mabalutan ang lahat ng tokwa isa-isa ng harina, e-ready na natin ito para iprito naman isa-isa. Mga katara, maglagay na tayo ng mantika sa ating pan para magprito na tayo ng tokwa. Pag mainit na ang mantika, pwede na natin ilagay ang tokwa para iprito. Pag nailagay na natin ang tokwa, hintayin lang natin itong mag golden brown bago natin baliktarin. At makalipas nga ng ilang minuto pa, pwede nang baliktarin ang tokwa dahil golden brown na ang kabilang side. Pagkatapos natin baliktarin ang kabilang side, hintayin naman natin maging golden brown din ang side na binaliktad natin sa tokwa. Makalipas pa ng ilang minuto pa, luto na ang ating tokwa. Kaya hanguin na natin ito isa-isa mga katara. Kapag nahango na lahat ng tokwa, itabi lang muna natin ito saglit. Sa parehong pan, igisa lang natin saglit ang puting sibuyas. At hanguin na nga natin ang puting sibuyas at itabi lang ito saglit. Ngayon naman, magisa na tayo ng sibuyas at haluin lang itong mabuti. Isunod na natin ilagay ang bawang at haluin lang ulit ito.
Pag okay na ang sibuyas at bawang, ilagay naman natin yung natira doon sa minarinate natin. Maglagay naman tayo ngayon ng 1 tablespoon ng toyo. Ilagay na natin ang calamansi juice. Sunod nating ilagay ang asin at paminta. Sunod naman natin ilagay ngayon ang asukal. At ilagay na rin natin ngayon ang oyster sauce. Ngayon naman, isunod natin ilagay ang tubig para sa sauce ng ating tokwa steak or tofu steak. Ilagay na rin natin ngayon ang chicken cubes. At haluin lang natin itong mabuti. Pag okay na ang ating sauce, maglagay na tayo ng pampalapot. Dahan-dahan lang habang ito hinahalo para matansya natin kung gaano kalapot ang sauce na gusto natin. Pagkatapos, maglagay tayo ng konting puting sibuyas sa ating sauce. Dahil mahilig ako sa sibuyas, magdagdag pa tayo ng pulang sibuyas. Maya-maya pa, luto na ang ating sauce. Dahil luto na ang ating sauce para sa ating tofu steak or tokwa steak, ilagay na natin ito sa ating tokwa na prinito kanina. Habang nilalagay ko, nagugutom na ako. Parang gusto ko ng tikman. Ngayon naman, pwede na natin ilagay ang sibuyas na puti sa ibabaw ng ating tokwa. Maglagay naman tayo ngayon sa ibabaw ng spring onion. Ito na nga mga katara, ang hinihintay ng lahat. Ang tikiman time na dahil luto na ang ating tokwa steak or tofu steak. Ang unang subo, syempre, sa akin. E yung pangalawang subo sa akin ulit. Kaya ang ikatlong subo, para sa inyo naman ito, para hindi naman kayo magtampo. Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, mag-subscribe ka na para updated ka sa mga bago kong video. Kaya mag-like, mag-comment, at pakishare ng video.